Alam niyo po na sa halos 10 o 15 taon na nagdaan ay natenga, natigil at halos hindi matuloy ho ang pagpapagawa ng simbahan na ito. Ito ho ang Nuestra Señora Del Pilar Church dito po sa bayan ng Mamburao, Occidental Mindoro. Ang dahilan? Dahil po naging mahigpit ang punong bayan noong panahon na yon at nirequire na lahat ng konstruksyon na magaganap kasama ang simbahan ay dapat pong kumuha ng permit o building permit o anumang permiso mula sa munisipyo. Sumula po noon ay talagang natenga at natigil ang pagpapagawa at hindi ho ganito ang itsura nito. So ano po ang ginawa ng simbahan at saka ng pamayanan? Isang malaking issue po sa labanang politika ang bagay na iyan, kaya noon pong pangatlo yatang termino ng mayor na ito ay natalo po siya. At ang bagong mayor naman po na naupo ay di siguro hindi na ho ni-require itong mga engineering or building permit para po matuloy na ito. Hindi ho ganito talaga ang itsura nito. Alam niyo yung parang tipong mga pader lamang, walang pintura, walang anything, at pati ho yung ating ceiling ay mga bakal lamang po yung nakikita. Pero in the last 5 years, ito na po ang naging transformation nito. Kasi ang huling punta ko rin ho dito ay noong mga 2021, ay ngayon ho ay 2024, 2025 na, marami na rin ho ang napadagdag dito. At siyempre, ang lahat ho na nakikita natin dito ay galing o bigay ng mga pribadong individual, mga donors, mga ordinaryong mamamayan na nag-aabuli sa simbahan. Kasama na rin ho siyempre yung mga kusang loob o kabutihang loob na pagbibigay ng mga politiko. Kita nyo naman ang kisame, napakaganda. Tapos po yung ating tiles sa gitna, napakaganda rin ho niyan. At siyempre ho, yung pinakamahalagang bahagi ng simbahan na ito ay yung ating altar. Talagang pinagbuhusan po ng panahon at hinanapan talaga ng pondo para maging ganito yung hitsura niya. Parang mga ginto, ano, kumbaga gold-plated yung mga nakalagay dyan. So magandang development na rin po ito para sa Nuestra Señora Del Pilar dito po sa bayan ng Mamburao, Occidental Mindoro. At syempre ho, kasama sa mga modernisasyon at improvement na ginawa dito ay yung pong lumang kumbento. Sa mga taga Mamburao, sigurado natatandaan nyo po ang itsura ng lumang structure na nandyan. Pero yan po siya ngayon, moderno na rin po, konkreto at komportable na po yung ating mga kaparian kumbaga. Sumuli po, ito po ang simbahan ng Nuestra Señora Del Pilar Parish Church dito po sa bayan ng Mamburao, Occidental Mindoro.